We will make a few years the golden age of infrastructure in the Philippines. In other words, we are going to build, build and build.
Isa na namang malaking proyekto ng pamahalaan ang nakatakdang sisimulan sa susunod na taon, kabilang nga rin ito sa Build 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 program ng Pangulong Duterte, na tinawag nilang Davao Samal Bridge, at tinatayang aabot sa 23 bilyong piso ang budget sa proyektong ito. At kapag naisakatuparan na nga ito at magiging buo na, ay malaking tulong ito para masolusyonan ang matagal ng problema sa supply ng kuryente, dahil sa kasalukuyan ang Samal City ay nagkakaroon lamang ng power supply dahil sa submarine cable, connected to Davao City at sa diesel power plant. At aasahan din ang pagtaas ng pagdating ng mga turista sa lugar dahil mapapadali na lang ang biyahe sa mga pupuntahang mga tourist destinations. Ang nasabing tulay nga ay mag-uugnay sa Davao City at sa Island Garden City of Samal at ito ay may haba na 3.98 kilometers. Kaya malaking tulong talaga ito, lalo na sa ekonomiya ng lugar na nangangailangan talaga ng rehabilitation. Samantala, ayon nga sa DPWH o Department of Public Works and Highways, ang bridge project ay may 5-year timeline, simula sa implementation ng disenyo at build contract sa first quarter of 2021. Ibig sabihin lang nito, ang multi-billion peso project ay matatapos sa susunod na magiging pangulo ng bansa. Gayunpaman, ayon nga rin sa JICA o Japan International Cooperation Agency, ang bridge project ay inirekomenda nila, dahil ang Samal Island raw ay malaki ang potential for a high-grade residential development and environment-friendly industrial estate. Bukod pa nga rito, magbibigay din ito ng pag-unlad pa para sa Davao Region, at mapapadali na rin ang community access to employment, education and other social services, and alternative routes sa panahon ng mga emergency situations at sakuna. Dahil nga sa magandang balita na ito, ay umani nga agad ito ng maraming reaksyon at komento sa mga netizens na sobrang natuwa sa nasabing proyekto. At narito ang kani-kanilang mga pahayag. Kaya sa inyong nasaksihan na magandang balita ngayon, ano ang inyong reaksyon? Mag-iwan lamang ng komento o opinyon, at huwag kalimutan mag-subscribe o i-follow ang page na ito. Maraming salamat po.